Ikapito ng Oktubre ng nakarang taon, sinalakay ng teroristang grupong Hamas ang ilang parte ng Israel. Isa sa mga naipit sa kaguluhan noon ang O F W na si Jasmine na mula Urdaneta, Pangasinan.
Sobrang hirap po dahil unang-una hindi ko alam kung saan po ako maghahanap ng trabaho, kung saan ako titira. Kasi hindi naman po pwedeng magtumi... Siguro kung may mga kaibigan ka, pwede ka lang po mag-stay ng hanggang one to two days, ganyan po.
Kaya nang makatsyempo ito, nagdesisyon na itong umuwi sa bansa. Ang O F W namang si Mark, ilang taon din nakipagsapalaran at nagtrabaho sa Abu Dhabi. Pero nang mawalan ito ng trabaho, nagtinda ito ng mga pagkain sa mga kapwa Pilipino, makaraos lang sa pang-araw-araw.
Hinired kami pero hindi pinrocess yung visa kaya nagka-penalty ako yung last na.
Reynaldo po, sir.
Pero huli na yun, madam, nung na-diagnose na ako ng sakit.
Yes, next po, Ma'am Aizaline Santos.
Tapos nag-stop ako ng trabaho, one year.
Ma'am Aizaline Santos.
Nagtinda ako ng ut- lutong ulam sa mall para mag-survive. Yun ang ginawa kong optional para makasurvive ako, makikita ko.
Next po, Ma'am Jennifer Santos.
Hanggang sa nag-decide na ako na kasi parang wala nang maganda yung career ko sa Abu Dhabi, uuwi na lang ako.
Ma'am Jennifer Santos.
Sina Mark at Jasmine ay ilan lamang sa mga dating O F Ws na tinulungan sa pangkabuhayan caravan ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan sa lungsod ng Urdaneta.
Magkakaroon na ho tayo ng maliit na negosyo na pwede ho nating palaguin at pwede ho natin, pwede ho tayong yumaman. Okay? So kung uh, gagamitin ho natin sa tamang paraan, uh, bato-bato sa langit naman, huwag magalit ha. Paglabas po natin dito, baka ipag-shopping niyo lang yung five thousand pesos niyo. Oh, please lang po, pag negosyo po yan, pwede siguro i-grocery ninyo para sa sari-sari store. Okay, pwede niyo pong i-grocery dito or kaya pwede ho kayong mamili ng mga paninda niyo ho dito. Okay lang ho yun.
Gamit ang nakuhang pinansyal na tulong, sisikapin nila Mark at Jasmine na paunlarin pa ang kanilang mga negosyo.
Ma'am Richie po kayo, pakitransact.
Papasalamat ako kay Gobernador kasi binigyan niya ako ng pagkakataon na makapagnegosyo.
Labas po kami. Ebalista po.
So yung gagamitin ko yung pera na to para may tayo ko sa June.
Punta na lang po kayo sa office ng O F W Association.
June, pandagdag ko siya.
Ah,
Para meron akong income, madam, na everyday.
Maraming maraming pong salamat kasi uh, binibigyan, binibigyan nyo ng pagkakataon ng mga O F W na magkaroon ng uh, konting pangkabuhayan na mapagsisimulan po nila.
Ma'am Melowin, hindi mo lawin ito ma'am, Melowin Corpus. Next po, Ma'am Marian de Guzman, Marian Rivera. <laughs> Marian de Guzman.
Maraming maraming salamat.
Next, Ma'am
Sumailalim din ang mga benepisyaryo sa mga pagsasanay mula sa PESO at Pangasinan Migration and Development Council para mapaunlad pa ang kanilang mga negosyo. Ang nasabing tulong ay paraan din ni Governor Ramon V. Guico the third para mabigyan ng pangkabuhayan ang mga distressed at displaced O F Ws. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.